Hello po sa inyong mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Sabado, May twenty-five, twenty twenty-four. Para sa mataong Aries, gamitin mo ang mayamang imahinasyon mo para palaguin ang iyong mga negosyo. Huwag na huwag mo itong gamitin sa mga negatibong bagay at pananaw. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mga maswerteng numero, eight, eleven, nineteen, twenty-four, thirty-eight at forty-five. Para sa mataong Taurus, kung ano ang laman ng isip mo, yun ang mangyayari. Kaya't mas mabuti kung magagandang bagay lang ang ilagay mo sa iyong isip. Ito ang payo sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, fifteen, twenty-five, twenty-nine, thirty-one, thirty-six at forty. Para sa mataong Gemini, pag-aalinlangan ang pinakamahigpit mong kaaway ngayon. Hindi ka dapat mag-aalinlangan upang magtuloy-tuloy ang swerte at magandang kapalaran mo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, six, thirteen, twenty-three, thirty-nine, forty-one at forty-five. Para sa mga taong Cancer, humingi ka ng payo para sa mabibigat na suliranin. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, four, nineteen, twenty-eight, thirty-eight, forty at forty-four. Para sa mga taong Leo, lalayo ang agwat mo sa karibal at kakumpetensya mo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, thirteen, twenty, twenty-four, thirty-three, thirty-seven at forty-three. Para sa mga taong Virgo, makipagkwentuhan ka. Ito ang mabisang panlaban sa pagkabagot. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mga maswerteng numero, six, fifteen, eighteen, twenty-one, twenty-five at thirty-seven. Para sa taong Libra, nagbabalita ang araw na ito at ang ilang araw pang darating na magsipagdagsaan muli sa iyo ang mga swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mga maswerteng numero, eleven, fourteen, twenty-three, thirty-nine, forty-three at forty-five. Para sa mga taong Scorpio, bukod sa sarili mo, tutulungan ka ng langit upang maayos mo ang iyong sarili. Ang iyong mapalad na kulay ay peach.
Ang iyong mga maswerteng numero, five, fourteen, twenty-three, thirty-eight, forty-one at forty-four. Para sa mga taong Sagittarius, nakakamangha ang mga opinyon ng malalapit sa iyo. Kunin mo ang mga ideya na makakatulong sa iyo. Hindi masama ang mangopya ng magandang pananaw. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mga maswerteng numero, two, seventeen, twenty-four, twenty-six, thirty-four at forty. Para sa mga taong Capricorn, hindi para sa iyo ang mga taong umalis at wala na. Ang para sa iyo ay mananatili at maglalapitan sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mga maswerteng numero, five, sixteen, twenty-five, thirty-eight, forty-one at forty-four. Para sa mga taong Aquarius, dapat mas maghari sa iyo ang positibo mong pananaw, nang sa gayon ay mas umabante pa lalo ang iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mga maswerteng numero, two, ten, twenty-one, twenty-seven, thirty-five at thirty-eight. Para sa mga taong Pisces, bilangin mo ang mga biyayang napapasayo. Maging tapat ka sa sarili mo dahil mas madami ito kaysa sa mga kahilingan mong nabigo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, eighteen, twenty-two, twenty-four, twenty-nine, thirty-four at thirty-seven.